Datoy bata, mga suking tigaminaw, naagian sa silingan, gidas balay, gilugos. Pagkahuman gilabay sa tabay nga way tubig, puwerteng pataya. Luyas bata, mga kabombo, waysa gidas balay sa silingan, gilugos, pagkahuman gipatay, giitsa ngadto sa tabay nga wa na isod. Unya karon, diapoy 13 anyos nga bata, grade 7 nga estudyante sa Baybay National High School nga si Mary Jane ang nakaplagan nga patay, mga kabombo. Dito rin may tabo ha sa Baybay City, sa Baybay Leyte, mga kabombo. Kining hitabo nga 13 anyos gilugos sa caretaker sa chapel. Dito mismo gilugos sud sa chapel, mga suking nga tigaminaw. Nya matod pa na missing nining bataa o nya nakaplagan na lang dito karon sud sa chapel nga gisudlag sako. Matod pa sa amahan sa biktima nga mitawag pa niya iyang anak alas 8 sa buntag samtang siya nagpadialysis. Giingon pa nga ang kining iyahang anak nangayo pa ni og para palit og sudan para sa ilang paniudto. Apan sa pag-uli sa amahan, wala na ang iyang anak sa ilang balay og di na makontak ang cellphone niini. Gikumpirmar usab nga wala makahatag og impormasyon ang mga classmates sa biktima bahin sa kahimtang o asa kini padulong pagkahuman mawala. Unya nakaplaga na lang kini nga patay na ang biktima nga bata, gisod og sako didto sod sa chapel nakit-an, mga suking tigaminaw, gipasok ilawom sa altar. Ang suspect sa krimen mao ra sab ang caretaker sa chapel kundi nakita ang patayng lawas sa maong bata, mga kabombo. Amawa ang tawhana oy. Caretaker sa chapel ng lugos og bata, mga suking tigaminaw. No? Caretaker sa chapel, unya ang bata dito ra pud gilugos sa kuan chapel. Atubangan mismo sa mga rebulto sa mga Ginoo. Atubangan sa mga rebulto sa mga santos. Wain taon kapugni ang pagpanglugo sa suspect ngadto sa biktima. Way batasan tawhana. Dito pa gilugo sod sa chapel. Naay mga rebulto didto. Atubangan sa mga rebulto. Wa katabang ang mga rebulto samtang ang suspect ni maniho sa 13 anyos nga biktima. Gilugos og maayo, pagkaman gipatay pa. Atubangan sa rebulto sa mga Ginoo, mga kabombo. Pagkahuman kay gisud og sako, gibutang ilawom sa altar. Sa gunso naman ang ingon ani. Yato pagkasabado, di apod to'y usa ka bata nga pwede pang gamaya. Naagian sa silingan, giaswat, gidas balay, pagkahuman gilugos, human og lugos, gipatay, pagkahuman giitsa sa tabay, mga suking tigaminaw.
Grabiha naman panghitabo ron, halos taga-adlaw dunay mga bata gipanglugos, gipampatay sa mga drug addict. Halos taga-adlaw ta makareport kana ay bata gipanglugos, gipangpatay sa mga drug addict. Mao ni ang rason kung nganong daghan ang ni supak nga dakpon si Duterte sa ICC. Kay daghan ang nipabor sa style ni Duterte nga pamatyon ang mga drug addict, mga suking tigaminaw. Mao na mangutana ko ninyo pagbalik, asa may palabihon ninyo? Pamatyon ang mga drug addict or ang mga drug addict mopatay og mga inosente nga mga tao, mga kabombo? Sama ani mga bata gipanglugos unya gipangpatay. Mangutana ko sa mga anti-Duterte. Pananglitan, one of these days, usa sa mga membro sa inyong pamilya mabiktima sa mga drug addict, unsa man inyong bation? Mangutana ko ninyo sa mga anti-Duterte. Pananglitan, simbako simbako, one of these days, usa nining mga adlaw, inyong anak babay, lugoson sa inyong silingan nga drug addict unya patyon, unsa may inyong bation? Mao na nga dili ko maka-blame sa mga tao nga grabe ilang kasuko nga gipreso Duterte. Di ko ka-blame sa mga tao nga supak yun sila nga dakpon sa Duterte. Kay nakauyon sila sa pamaagi nini nga kini mga drug addict pamatyon kay wa gyud hinungdan, mga suking tigaminaw. Addict gani ka, wa ka sa mosaktong pangunahon na padung na ka pagkabuang ana. Ug na kay silingan nga drug addict, delikado pag mag-akyat bahay na sa inyong balay. Namoy anak dihang gwapa, delikado pa nagmalugusan, mga higala. Mao nang nakabantay mo, nagkadaghan, nagkadaghan, nagkadaghan ang mga tao nga ni kuyog sa panon pagrally sa pagsupak sa pagdakop ni Duterte, mga suking tigaminaw. Ngadto pagka Sabado, gireport bata giaswa sa silingan, gidas balay, gilugos, pagkahuman gipatay. Human gipatay, giitsas tabay nga waysod. Kaganihan na pod, mga suki tigaminaw, 13 anyos. Babay. Ha, gida nga to sa chapel, gilugos, gipatay ang suspect, caretaker sa chapel, atubangan mismo sa mga rebulto. Sa mga rebulto sa Romano Katoliko, mga suki tigaminaw.